Ang nakaraan, tuluyang nagpakita ang dambuhalang ahas, ang bantay ng kayamanan sa masukal na kagubatan ng halimaw. Nasa bibig nito ang mga taong sumali sa ekspedisyon, mistulang nagmumukbang habang walang awang ibinagsak ang mga ito sa lupa. Nagbago ang tagpo, lahat ay abala sa paglilinis ng daraanan. Samantala, ang ating bida ay may napansing kakaibang presensya sa di kalayuan. Sa gitna ng kanyang pag-iisip, biglang dumating ang kanyang eabab na si Belinda. Tila masaya ito sa kanyang nakita sa loob ng kagubatan at agad na ibinalita ang isang napakagandang balita sa ating bida. Agad silang nagtungo sa lugar na tinutukoy ni Belinda. Sa kanilang pagdating, nasaksihan nila ang isang napakagandang tanawin, isang lugar na puno ng nagliliwanag at naglalakihang bughaw na bato na tinatawag na runestone. Ngunit ang kanilang kasiyahan ay biglang napalitan ng pangamba nang lumitaw ang isang dambuhalang ahas, isang halimaw na hindi masusukat ang laki, may nanlilisik na mga mata at nakakatakot na presensya. Agad na naging alisto ang ating bida, walang pag-aalinlangan siyang sumugod upang ipagtanggol ang kanyang mga kasamahan. Sa gitna ng matinding laban, ipinamalas niya ang kanyang bilis at husay sa pakikipaglaban. Ngunit sa kabila ng kanyang liksi, hindi pa rin siya nakaligtas sa bangis ng halimaw na may pambihirang talino at bilis ng pag-iisip. Sa isang iglap, mabilis na inatake siya ng dambuhalang ahas, isang malakas na hampas ng buntot ang tumama sa kanya, kasunod ng matalim nitong pagsalakay na may layuning tuluyang pagtusok sa kanya pababa. Napuno ng pag-aalala ang kanyang mga kasamahan habang unti-unting lumubog sa alikabok ang katawan ng ating bida. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya bumagsak. Makikita siyang nakaluhod, mahigpit na nakahawak sa kanyang espada at nakasangga. Sa sandaling iyon, bumalik sa kanyang alaala ang isang nakaraan, ang pakikipagharap niya sa isang dambuhalang ahas na tinatawag na Bloody Python na isang bangungot na halos hindi matatalo. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, lalong nagliyab ang kanyang determinasyon. Matatag siyang tumayo, hinigpitan ang hawak sa kanyang espada, at buong tapang na inihanda ang sarili para sa susunod na pag-atake. Ang pagpapatuloy, matatag na tumayo ang ating bida, mahigpit na hawak ang kanyang espada. Sa isang agresibong tinig, kanyang ipinahayag, "Huwag mong hadlangan ang aking daan. Napakaraming pasanin ang dinadala ko." Biglang lumiwanag ang pulang enerhiya mula sa gitnang bahagi ng kanyang katawan, kumalat ang malakas na alon ng mana sa paligid at bumalot maging sa kanyang espada. Tuluyan niyang inilabas ang kanyang ikatlong core, isa sa pinakamataas na antas ng paggamit ng mana, isang kapangyarihang kayang higaitan ang isang kabalyero. Masisilayan ang nagngingitngit niyang ekspresyon at ang matalim niyang tingin tungo sa Bloody Python.
Ang kanyang aura ay bumalot sa paligid, nagbabadyang tapusin ang laban. Malakas na sumitsit ang dambuhalang ahas habang ibinuka nito ang malalaking panga. Isang matinding bugso ng hangin ang bumalot sa paligid, dumampi sa katawan ng ating bida, kasabay ng nanlilisik na mga mata ng halimaw na punong-puno ng galit. Ngunit hindi natinag si Ghislaine. Matibay siyang nakatayo, mariing hinawakang muli ang kanyang espada, sa kabuong puwersang hinapak ang paa sa lupa. Sa isang malakas na bigwas, isang napakalaking hiwa ng pag-atake ang pinakawalan ni Ghislaine, na nag-iwan ng mahabang sugat sa mukha ng halimaw. Sinundan niya ito ng isa pang matinding pagwasiwas, direktang tumama sa mata ng Bloody Python. Agad na tumilansak ang mga dugo nito tungo kay Ghislaine. Ngunit hindi nagpaawat ang dambuhalang ahas, agad itong gumanti ng isang malakas na hampas ng buntot mula sa itaas. Ramdam ni Ghislaine ang paparating na atake. Sa buong puwersa, hinarang niya ito gamit ang kanyang espada ngunit napailalim siya sa bigat ng buntot ng halimaw. Isang matinding sagupaan ang naganap, ang puwersa ng atake ay halos nagpawala ng kulay sa kanyang paningin. Mariin niyang ginamit ang kanyang mga braso upang suportahan ang bigat ng pag-atake, pilit na nilalabanan ang lakas ng dambuhalang halimaw. Makikitang sugatan ang mata ng dambuhalang ahas, at ang matinding inis ay bakas sa mukha nito. Sa gitna ng sakit at galit, muli nitong ibinuka ang malalaking panga, handang sumunggab sa ating bida. Samantala, si Ghislaine ay nanatiling nasa depensa, mahigpit ang hawak sa kanyang espada habang pinagmamasdan ang bawat kilos ng halimaw. Alam niyang hindi siya maaaring magpatalo, ang isang maling galaw ay maaaring maging kanyang katapusan. Halos kaliwa't kanan ang matitinding palitan ng atake, mabilis at walang humpay. Nananatili si Ghislaine sa ilalim, patuloy na naghahadyas ng malalakas na pagwasiwas ng kanyang espada laban sa dambuhalang ahas. Sa gitna ng laban, isang malakas na sigaw ng galit ang pinakawalan ng ating bida. Ngunit sa kabila ng kanyang matinding determinasyon, alam niyang hindi ganoon kalaki ang posibilidad na mapuksa niya ang halimaw na ito. Ngunit hindi lang ito tungkol sa laban, may mas mahalaga pa siyang kailangang harapin. Isang paninindigan na hindi niya maaaring talikuran. Sa isang iglap, bumalik sa kanyang isipan ang imahe ng kanyang ama. Ang lalaking minsang nagdala ng bigat ng kanyang mga pagkakamali. Ayaw niyang maulit ang nakaraan, ang buhay na naging pasanin ng kanyang ama dahil sa kanyang kapabayaan. Hindi niya hahayaang mangyari ulit iyon. Ngayon, nakataya ang lahat, at hindi siya maaaring umatras. Ang lahat ng nanunood sa laban ay hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan.
Ang mga mercenaryo ay tila hindi makagalaw, pinagpapawisan habang nag-aalalang sinusubaybayan ang bawat galaw ng ating bida. Hindi nila inasahan ang ganitong matinding sagupaan, ang isang tao lamang ay humaharap sa isang dambuhalang halimaw na kahit isang pangkat ng bihasang mandirigma ay mahihirapang labanan. Si Kaur, Belinda, at Jillian ay mariing nakatutok sa laban, walang kurap na pinagmamasdan si Ghislaine. Hindi nila moari kung paano niya nagagawang lumaban ng ganoon katindi, kung paano niya naaatim harapin ang isang kalabang lagpas sa kakayahan ng isang ordinaryong mandirigma. Isang kakaibang pakiramdam ang bumalot sa kanila, isang halong pagkamangha, lamig, at kaba. At ngayon, panahon na upang tuparin ang responsibilidad na iyon, sambit ng ating bida sa sarili, habang ipinahahayag ang malalim na saloobin tungkol sa nakaraan, ang mga painang ng kanyang ama, at ang kanyang tungkulin na tuparin ang mga ito. Sa isang malakas na pagtalon, agad niyang tinungo ang dambuhalang ahas. Isang matinding hampas paitaas ang tumama sa nguso ng halimaw, nagdulot ng napakaraming dugo na tumilansek, ang malupit na sigaw ng ahas ay nagpatibay sa lakas ng atake. Ang nguso nito ay nakanganga patungo sa ating bida, habang naglalabas ng galit at sakit. Ang mga mercenaryo at elite na grupo ng ating bida ay nakatigil sa kakulangan ng galaw. Hindi nila kayang kumilos sa tindi ng laban na naruroon, ang matinding alon ng enerhiya mula sa labanan ay tila sumasapo sa kanilang paligid. Sa kanyang pagbaba sa lupa, si Ghislaine ay napatigil, ang ekspresyon ng kanyang mukha ay puno ng madilim na pagninilay. Malinaw ang pagod sa kanyang paghinga, ngunit hindi ito nagpatinag. Mahigpit na hawak ang espada, tumingin siya sa dambuhalang ahas, at sinambit ang pangalan ng kalaban, isang pangalan na nagdulot ng kilabot sa kanyang puso. Ang Bloody Python ay tila walang pakialam sa mga sugat nito. Kalma itong tumingin kay Ghislaine, parang wala itong takot at nakahandang magpatuloy sa laban. Habang nakatayo sa harap ng ahas, hindi nagpatinag si Ghislaine. Ang mga mata niya ay matalim, ngunit ang isipan niya ay naglalaman ng pag-aalala. Magiging mapanganib kung masyadong matagal na nakabukas ang ikatlong core ko tulad nito, sambit niya sa sarili, nag-iisip kung hanggang kailan niya kayang magpatuloy sa ganitong kalagayan. Dagdag pa ng ating bida na kung magpapatuloy ito, mauubusan ako ng mana bago ko siya mapatay. Makikita na nagsitakbuhan ang mga kasamahan ni Ghislaine mula sa kanyang likuran, ang lahat ay puno ng pag-aalala, lalo na si Belinda, na hindi nakapagpigil at sumigaw ng "Batang Panginoon." Agad itong lumapit sa ating bida, at hinaplos ang kanyang mukha at hinawakan sa balikat, matinding pag-aalala ang lumabas sa kanyang mata.
Nasaktan ka ba? Sa kanyang mga mata, makikita ang takot at malalim na pangangalaga kay Ghislaine. Samantalang si Kaor at Jillian ay matyagang binantayan at dinepensahan ang ating bida. Ang kanilang mga mata ay puno ng sigasig, hindi nila pinapayagan ang kahit anong panganib na makalapit sa ating bida. Kinakabahan pa rin sa kalagayan ng kanyang Panginoon, nagsambit ang eabab ng pakiusap. Umatras ka muna, Panginoon. Kami ang harang sa halimaw na ito. Ngunit nagulat si Belinda nang biglang tumayo ang ating bida, hawak ang kanyang espada. Sinabihan niya silang umalis muna. Ang mga mercenaryo at ang kanyang elite na grupo na nakapalibot sa ating bida ay nagulat sa turan nito. Napa, ha, na lang si Belinda, at si Gordon naman ay tila kinabahan at nag-aalala sa kalagayan ng ating bida. Ano ang sinabi ng boss? Tanong ni Gordon. Inulit ni Jillian ang sinabi ni Gordon na kung anong ibig nitong ipahiwatig, habang nakatingin ng matalim. Sumagot ang ating bida, wika nito na kahit mismo siya ay hindi matitiyak kung kaya niyang maprotektahan silang lahat laban sa dambuhalang halimaw na kanilang kinahaharap. Makikita nila ang isang dambuhalang nilalang na tila isang gusali na nakatayo sa kanilang harapan, ang Bloody Python. Sa sobrang laki nito, sinakop na ng katawan nito ang buong paligid, at ang lahat sa paligid ay nagmistulang maliliit na langgam. Ang mga mata nito ay nanlilisik, ang pulang ilaw na naglalabas mula rito ay kumikislap ng matalim na galit. Halos hindi makagalaw ang grupo, parang napako sila sa kanilang kinalalagyan, takot na takot sa naghihintay na laban. Ipinahayag nito sa lahat, ayokong mawalan kahit isa man sa inyo. Isang nakakaiyak na sambit mula sa ating bida, puno ng emosyon at pagpapahalaga sa mga kasama. Ang eabab ng ating bida ay agad tumugon. Sinabi nito, paano ka aking Panginoon? Tumugon ang ating bida at wika niya, mananatili lang ako dito at pupuksain ang dambuhalang halimaw. Si Belinda ay natulala, tila ito ay isang panaginip na hindi kayang tanggapin. Sa kanyang pag-iisip, ang lahat ng kanilang napagdaanan hanggang ngayon ay parang isang himala. Sa may pag-aalala at malungkot na ekspresyon, tinanong niya ang sarili, hanggang dito na lang ba talaga ang hangganan? Sa poging poster ng ating bida, isang matinding aura ang bumalot sa kanya. Muling inilabas niya ang kanyang ikatlong core, at dahan-daang itinaas ang kanyang espada. Ang pulang liwanag mula rito ay sumabog ang pulang kulay sa paligid niya. Sa itaas, ang dambuhalang halimaw ay naglabas ng berdeng kamandag. Isang matinding pagsabog ng lason na parang ulan, sumirit at mabilis na tinahak ang direksyon ng grupo ng ating bida. Nag-alala ang ating bida sa kaligtasan ng mga tao sa paligid, at sa mabilis na kilos ng kanyang utak, sumigaw siya, lumayo kayo rito.
Ang lahat ay natakot sa parating na berdeng kamandag. Ngunit sa kabila ng matinding takot, ang mga kabalyero, matatag at alerto, ay mabilis na kumilos. Gamit ang kanilang mga kalasag, matagumpay nilang nasalag ang malupit na kamandag. At tumalsik ito, nagsabog papalayo, ngunit hindi sila tiyak kung ligtas na sila. Tila namangha ang ating bida sa galaw ng mga mersenaryo. Hindi siya makapaniwala sa kanilang ipinamalas na tapang at koordinasyon. Nagtataka siya kung ito ba ang kanyang turo sa kanila, o kung ang kanilang tapang ay dulot ng kanilang malasakit. Biglang sumigaw si Gordon, na nangunguna sa grupo, "Hayaan mo kaming lumaban kasama mo. Hindi pa ako nakakita ng boss na katulad mo noon." Sambit ng may eye patch na kabalyero, ang tinig ay puno ng paghanga at respeto. "Ilang beses mo nang nailigtas ang buhay namin." Wika ni Gordon, ang kanyang mata ay kumikislap ng kumpiyansa at pasasalamat. Ang dalawa, kasama ang iba pang mga kasamahan, ay puno ng mataas na kumpiyansa, sabik na magsanib puwersa at gawin ang kanilang tungkulin. Handang magsakripisyo upang matulungan ang ating bida sa laban na ito. Si Kaur, na may nakangising mukha, ay nagsabi, kung mapapatay natin ang ahas na iyon, ang lahat ng kayamanang iyon ay magiging atin. Habang si Belinda ay naghanda na rin, inilabas ang kanyang sandata, at may malumanay ngunit matatag na tinig, sinabi, "Hindi kita kayang iwan, aking baby boy, este, batang Panginoon." Si Jillian, tahimik at seryoso, ay nagsambit ng, ililihis ko ang atensyon ng halimaw at gagawa ng puwang para umatake. Nag-alala naman ang ating bida, kaya tinawag niya ito, ang kanyang tinig ay may bahid ng kabigatan at pagkabahala. Ang lahat ay tumingin sa kanya, puno ng kumpiyansa at kasabikan. Ang kanilang mga mata ay kumikislap ng tapang, na parang may bagong pag-asa sa kanilang mga puso. Masaya sila sa ipinakita ng ating bida, ang hindi matitinag na determinasyon sa paglaban. Ang mga salitang iyon ay hindi lang pagtangkilik, kundi isang pagbabalik ng tiwala, tulad ng pagtitiwala na ibinuhos sa kanila ng ating bida. Nagsalita si Jillian at nakiusap na magtiwala ka sa amin, Panginoong Binata. Ang ating bida ay tila napahinto, ang ekspresyon sa kanyang mukha ay nagdilim. Ang mga mata niya ay puno ng kalituhan, hindi maunawaan ang mga nangyayari sa paligid. Parang isang malalim na pag-aalala ang pumapalibot sa kanya, at ang puso niya ay tila naguguluhan sa susunod na hakbang. Makikitang nag-uusap si Jillian at Kaur, ibinahagi ni Kaur ang kanyang napansin sa dambuhalang halimaw na napakalaki ng sukat nito, may nakakamatay na lason at ang nakakabiglang tibay ng kaliskis na kayang sanggain ang sandata na mayroong mana. Sumingit ang ating bida sa kanilang usapan, ang tinig nito ay matalim at puno ng babala.
Kung matamaan kayo ng kanyang atake, kahit isang beses lang, mamamatay kayo. Si Belinda, na nagmamasid sa bawat galaw ng ating bida, ay napansin ang muling pagharap nito. Tinawag siya, aking batang Panginoon, at hindi maitatago ang labis na pag-aalala sa kanyang mga mata. Ngunit ang kalaban nila ay may bukas na sugat sa katawan at kanang mata. Sa kabila ng kanilang kalagayan, sambit ng ating bida, pwede tayong maglusad ng mga atake na sobrang makakaapekto sa halimaw. Itinaas ng ating bida ang kanyang espada, na may matinding liwanag, tila isang simbolo ng tapang at determinasyon. Sinigaw niya ang koponan ng ekspedisyon sa kagubatan ng halimaw. Ang lahat ay nagtipon, buo ang loob at sabay-sabay na naghanda, ang kanilang mga mata ay alerto at puno ng sigla. Ipinahayag ng ating bida, babalik tayong magkakasama. Ang mga salitang iyon ay umabot sa puso ng bawat isa, at ang morale ng lahat ng mersenaryo ay tumaas. Tumaas ang balahibo nila, at ang saya sa kanilang mga mata ay hindi matitinag. Ang kagilalas na ipinakita ng ating bida ay nagsilbing liwanag na nagbigay pag-asa sa kanila. Sa huling sigaw ng ating bida, lahat ay maghanda. Nagsimula ng umatake ang halimaw. Ibinuka nito ang kanyang bibig at isang malakas na siyap ang umalingawngaw, tumagos sa hangin at patungo sa mga mersenaryo. Isang nakakatakot na tunog, ngunit mariing nanatili ang mga mersenaryo sa kanilang posisyon. Hindi sila umatras, at sabay-sabay nilang itinaas ang kanilang mga kalasag, handang salagin ang anumang atake mula sa dambuhalang ahas. Habang ang grupong elit ng ating bida ay sumugod ng sabay-sabay mula sa kanang bahagi ng halimaw. Sa pangunguna ni Jillian, agad niyang inatake ang nguso ng halimaw, gamit ang buong lakas. Si Kaor at si Belinda naman ay sumugod din, sabay na umatake patungo sa kanang bahagi ng halimaw, naghahanap ng kahinaan sa katawan nito. Ang ating bida, sa kabila ng matinding panganib, ay kumuha ng malakas na buwelo. Ang kanyang mata ay nakatutok sa kalaban, at ang kanyang kamay ay mahigpit na hawak ang espada, handang magbigay ng isang malupit na atake na magpapahina sa kalaban. Matapos ang matagumpay na depensa ng mga mersenaryo, naisalba nila ang kanilang posisyon mula sa malupit na atake ng halimaw, gamit ang katawan nito bilang panangga. Mabilis na kumilos si Kaur, at muling tinutok ang kanyang sandata sa kanang mata ng ahas. Isang matalim na pagtusok ang tumama, nagdulot ng matinding sakit sa nilalang. Sumagot ang ahas ng isang brutal na atake, ngunit sa tulong ni Belinda, na mabilis na kumilos gamit ang kanyang tali, nahila niya kaagad si Kaor palayo mula sa panganib. Samantalang si Jillian, hindi nagpatalo, ay sumugod sa harapan. Sa buong puwersa ng kanyang palakol, isang malakas na hampas ang tumama sa ulo ng ahas, nagdulot ng malakas na pagyanig, at pinatumba ito sa lupa.
Ang ating bida ay nag-antay ng pagkakataon at ito ay lumusab ng mabilis. Sa isang makapangyarihang atensyon, tinutok niya ang kanyang atake sa kaliwang bahagi ng nilalang. Sa isang matalim na pagsaksak, matagumpay niyang tinusok ang mata ng ahas, na nagdulot ng isang malagim na pag-agos ng dugo. Napaisip si Ghislaine, ang ating bida, habang pinagmamasdan ang nangyayaring kaguluhan. Bagaman alam ko na ang hinaharap, hindi lahat ng bagay ay maaaring mangyari ayon sa aking plano. Isang malalim na hinga ang binitiwan niya. Kung hindi ako kumilos, maraming tao ang mamamatay. Hindi ko hahayaan na mangyari iyon. Ako lang ang tanging taong nakakaalam ng hinaharap ng lugar na ito. Isang mahigpit na pahayag ng ating bida. Habang ang mga mercenaryo at ang iba pang kasamahan ay patuloy na binabakbakan ang nilalang na nakahandusay sa lupa, hindi nila tinatantanan ito. Pinaghahampas nila ito ng walang awang puwersa at pinagtutusok, puno ng galit at gigil. Ngunit, sa kabila ng lahat ng sakit na tinamo, nagising ang halimaw. Ang isang malakas na sigaw ng galit ay sumabog mula rito, at isang matinding puwersa ang nagdala sa lahat ng naruroon upang magtalsikan ang ibang mercenaryo. Ang mga mercenaryo ay mabilis na naghanda ng depensa, puno ng pagkabahala. Masisilayan ang ating bida habang mabilis na tumatalon mula sa lupa, lumilipad sa hangin na parang isang tigreng handang maglunsad ng atake. Sa kanyang kamay, mahigpit ang pagkakahawak sa matalim na espada, ang metal na kumikislap isang senyales ng paghahanda para sa isang malupit na atake. Ang halimaw ay naramdaman ito, ibinuka nito agad ang kanyang bibig ngunit hindi nagdalawang isip ang ating bida para ibigay ang buong lakas tungo sa halimaw. Sa isang saglit na ng ating bida at pumaloob sa bibig ng halimaw at isang malakas na impact ng pagsara ng bibig nito. Ang tatlo ay nanigas sa kanilang nasaksihan, at nabahala sa kinalalagyan ng ating bida. Mabilis na sumigaw si Belinda, "Batang Panginoon!" Sa isang iglap, tumagos ang pulang espada mula sa loob ng ahas, at lahat ay nagulat sa pagkakita ng isang malalim na hiwa na dumaloy mula sa noo nito hanggang sa nguso. Ang halimaw ay napaangal sa matinding sakit, ang tunog ng paghihirap nito ay umabot hanggang sa kailaliman ng kagubatan. Ang ating bida, sa isang kahangahangang galaw, ay tumalon mula sa bibig ng halimaw, napapalibutan ng kumukulong berdeng likido na tila naglalabas ng matinding init. Ang lahat ay tumangala, mga mata nila ay nagliliwanag ng kasiyahan sa tagumpay. Masaya nilang nasilayan ang pagbagsak ng Bloody Python, at ang bawat isa sa kanila ay hindi makapaniwala sa nakamit nilang tagumpay sa pamamagitan ng katapangan ng ating bida. Si Kaur, Jillian, at Belinda ay nakatayo ng may galit at pagkabigla, hindi pa rin makapaniwala sa kanilang nasaksihan.
Ang galing at tapang ng ating bida ay tunay na kahanga-hanga. Sa harap ng matinding panganib, lumitaw si Ghislaine na may nakakapanindig balahibong aura. Ang kanyang matalim na titig at bahagyang nakangising ekspresyon ay nagbigay ng matinding presensya, tila isang mandirigmang handang durugan ang sinumang haadlang sa kanyang landas. Matapos ang matinding pagsusumikap, ang runestone ay kanilang nagtagumpayang makuha. Nagbago ang eksena sa kastilyo ng Perdiem. Isang malaking pagbagsak ng kamao ang tumama sa lamesa. Nagsalita ito na ito ay isang seryosong krimen. Habang ang tatlo ay nagpupulong, nagsambit ang kanilang ingat yaman na si Albert at sinabi nito na hindi niya pinansin ang utos ni Hari Perdiem at pumasok sa kagubatan ng mga halimaw. Pinapakalma naman siya ni Homern. Tumugon ito kay Homern at nagwika ito na alam mo rin kung gaano kapabaya si Batang Panginoon. Dahil nasa isang mahabang paglalakbay ang kanyang nakatatandang kapatid, kumikilos siya na parang pagmamay-ari niya ang lugar na ito. Tumugon naman si Manong Longhair na wala nang silbi kung magagalit ka pa ngayon. Dagdag pa nito na 2 linggo na ang lumipas mula nang pumasok siya sa kagubatan ng halimaw. Makikita ang dalawang lalaki sa loob ng selda. Silang dalawa ay sina Scoven at Ricardo, at napag-alaman na sila'y nakulong dahil sa kanilang pagtulong sa ating bida. Sinabi pa ni Albert na kung hindi pinalsipika ni Scoven ang kanyang ulat, siguradong napigilan natin siya sa tamang oras. Hindi na natin maaaring baliwalain ito, Lord. Kapag bumalik siya mamaya, dapat siyang makulong at bigyan ng mabigat na parusa. Dagdag pa ng mga kumag. Hindi makapagsalita ang erfat ng ating bida, at matalim na iniisip ang kanyang anak. Sa loob-loob, isang madilim na ekspresyon ang sumiksik sa mukha ni Walter Perdiem. Ngunit biglang dumating si Randolph at pumasok sa pinto, agad na tinawag ang kanyang Panginoon. Mahalaga ito, kailangan mong tumingin sa labas, Panginoon. Ani Randolph, ang kaba sa kanyang tinig. Nagmadali si Walter at tinanong, ano ang nangyayari sa labas ng palasyo? Tumugon si Randolph, bumalik na po ang batang Panginoon, si Ghislaine. Nagdulot ito ng matinding gulat sa lahat ng naruroon. Ang ating bida ay lakad matatag na tinatahak ang kanilang kaharian ng may kumpiyansa at ang bawat hakbang ay puno ng tiwala. Hanggang dito na muna ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Sana ay nagustuhan ninyo mga kazens. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like at i-share ang ating video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo.